Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. No? Sa video nga natin ngayon, pag-usapan po natin bakit sobrang mahal ng langis dito sa Pilipinas. Bakit sa ibang bansa, sa Asia, mura lang? Ano ba ang mga dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Alam natin guys, no, very dependent ang ating bansa sa lahat ng langis, no? Especially sa langis natin. So ano ba ang mga dahilan bakit sobrang mahal ng langis dito sa Pilipinas compared natin sa Malaysia, Taiwan, Thailand, Singapore, at iba pang lugar? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito po ang mga dahilan guys, no, sa aking panaliksik. Number 1, imported ang langis sa Pilipinas. Hindi tayo oil producing country. Halos 100% ng langis sa Pilipinas ay inaangkat mula sa ibang bansa, katulad ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, and Malaysia. Dahil dito, nakadepende tayo sa presyo ng pandaigdigang merkado, world market. Kung tumataas ang presyo ng langis sa world market, tataas din dito. Yan po ang unang dahilan. Ikalawang dahilan guys, na dapat natin tandaan, bakit ang mahal ng langis dito sa Pilipinas, presyo ng langis ay pandaigdigang merkado. Ang global oil price ay apektado ng gera, Russia-Ukraine, Iran-Israel tension, desisyon ng OPEC, grupo ng oil exporting countries nagkokontrol ng supply, pagtaas ng demand, isa ding bagay guys na dapat natin tandaan, lalo na kapag taglamig sa Europa or summer travel sa US. Halimbawa, kapag nagputol ng produksyon ng OPEC, bababa ang supply kaya tataas ang presyo ng langis dito sa Pilipinas. Yun po ikadalawang dahilan. Ikatatlo, mahinang halaga ng piso kontra dolyar. Ang langis ay binibili sa US dollar guys, no? Pero ang pambayad natin ay Philippine peso. Kapag humina ang piso, halimbawa 58 to 60 equals $1, mas mahal ang halaga ng imported oil kahit hindi magbagong presyo nito sa dolyar, no? Pang-apat na dahilan, Oil Deregulation Law or RA 8479. Sa ilalim ng batas na ito, ang presyo ng langis ay hindi na kontrolado ng gobyerno. Ang mga kumpanya ng langis ay nagpapasya ng presyo batay sa kanilang gastos, inventaryo at inaangkat na presyo. Nagdudulot ito ng malayang kompetisyon, ngunit hindi sapat ang regulasyon para pigilan ang pagtaas ng presyo ng langis. Panglima, dagdag na buwis at excise tax.
May mga buwis ng langis tulad ng excise tax, bunga ng train law. Example, 10 pesos per liter ng gasolina, 6 pesos per liter sa diesel, 12% tax. Kahit bumaba ang world oil price ng langis, hindi maramdaman ang pagbaba dahil malaki ang buwis na naka-layer dito. Ika-anim na dahilan guys, transportasyon at logistic cost. Mahal ang distribution cost ng langis sa Pilipinas, lalo na sa mga isla at liblib na lugar. May dagdag na gasto sa pag-imbak, delivery at maintenance ng mga terminal. Ano ang ating konklusyon? Ang mahal na langis sa Pilipinas ay kombinasyon ng global factors. Dapat natin tandaan, mahinang peso, mataas na buwis at kulang sa regulatory control. Ang dahil halos lahat ng bilihin at serbisyo ay nakadepende sa transportasyon, yun po guys ang tinatawag natin na domino effect ito sa inflation o pagtaas ng bilihin. So yun po guys ang dahilan kung bakit ang mahal ng langis dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. See you in the next video.